Hindi din kami nawawalan ng pag-asa na itong ating bansa ay pupunta sa walang direksyon. Alam namin, marami pang Pilipinong matutuwid ang puso at tatayo at tatayo sa katotohanan, hindi matatakot, hindi madadala ng pera, hindi madadala ng pananakot o pang-aapi. Kaya yan, ini-introduce namin sa inyo ang aming mahal na pastor. Itatapon man siya at itatapon sa putik, lilitaw at lilitaw pa rin ang kalinisan ng kanyang puso at ang intensyon niya sa ating bansa. Hindi kayang bilhin ang prinsipyo ng aming mahal na pastor. Yon ang masasabi ko sa inyo. Nandito tayo ngayon as one Filipino. I am not talking to you about religion. This is not an issue of religion. Ang issue ngayon dito ay tayo as nag-iisang Filipino race, ma-Muslim ka man, ma-Christian ka man, ma-Ilocano ka man, o ano man ang, ang rasa mo, nandito tayo sa nag-iisang bansa. Panay tayo Pilipino! Pagdating sa pamamahala ng ating bansa, hindi religion ang basihan. Ang basihan ay ang matinong puso ng ating leader. Galing man siya sa Muslim, galing man siya sa Ilocano, galing man siya sa Bisaya. Basta't matino ang utak at puso, he can be a good leader. Mga kababayang Pilipino, matinong leader ang kailangan natin. We don't need politicians. We need leaders that will guide us towards progress and development.